Pinagmumultuhan nga ba ang Malacañang? Ang mga mansyon ng nagdaang siglo ay madalas na ipinagpapalagay na pinagmumultuhan. Maging ang palasyo ay hindi rin nakaligtas sa ganitong usapin. Maraming mga account ng mga residente at kawani nito ang nagsasabing ang mga kaluluwa ng mga dating pangulo ay nakita na gumagala sa paligid ng Malacañang. Minsan nang sinabi ng anak ng Pangulong Marcos na si Imee Marcos na nakita niya umano ang multo ni Pangulong Quezon sa study room. Ito ay ayon sa website ng Malacañang. Ang mga opisyal, gwardiya ng palasyo at iba pang mga tauhan ay nagbahagi rin ng napakaraming kwento na nakakagulat at kakaiba. Kabilang ang katakot-takot na tunog ng mga yabag ng paa na sumusunod sa kanila, mga piano na naglalaro ng mag-isa sa mga silid na wala namang laman, at maging kwento tungkol sa babaeng nakaitim na kasuotan.